Yan, mga lods. Gagawa tayo ng pamain, mga lods, ng palaka. Ito. 7 piraso to, mga lods. Gagawin mo lang, mga lods. Itong laman niya ang kukunin mo, mga lods. Yan. Ito lang ang kukunin natin, mga lods. Yan, yung matigas lang ang kukunin natin, mga lods. Yan. Tumutunog na palaka, ano, mga lods. Yung pagtawag ko yun, mga lods. Nalagay na doon. Yan. Tatahiin mo lang, mga lods, na gano'n. Bali ito, mga lods, 7 piraso. Tatahi mo lang dire-diretso. Ayan. So, sa kabila naman, pabaliktad naman, mga lods, ang paglagay. Yung labi-labi niya, mga lods. Ayun, oh. Para pag pinaikot mo, magkasalubong sila, mga lods. Yan, ganun lang, mga lods, oh. Pamain na. Tapos paikot mo lang na ganun. Kunin natin yung ating pamingwit. Ayan, mga lods, oh. Ito, ibubuhol mo lang, mga lods, para may butas na siya. Para doon mo ilulusot yung itong karayom mo. Ayan. Oh. Ganyan lang, oh. Mga lods. Pabilog siya. Kahit 100 piraso to, mga lods, na palaka. Kayang-kayang hulihin itong pamain na ganito. Legit to, mga lods. Oh. Ganun lang, gugupitin mo lang na gano'n.
Ito nga pala yung pangtahi ng mga bigas, ganun mga lods. Saka yung mga sa pataba. Pwede rin yung letting ng pan mga lods, yung pangpalay. Yung kulay blue, orange, o kaya dilaw, ganun. Ayun. Ayos na mga lods. Dito na lang.